Ang Biringan City. Totoo nga ba ito? Sobrang daming kwentong kababalaghan tungkol dito. Hi guys, this is me again, EdddBeast, and welcome back to my channel. And kung mahilig ka sa mga kwentong horror, mystery, and urban legend na idinideliver in a story format, nasa tamang channel ka, kaya huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para updated ka sa mga bago nating episodes. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong nakakatakot, tara, sabay-sabay tayong matakot. Totoo nga ba yung Biringan City? Saan nga ba ito nakalocate? And kung ano bang meron dito? Base sa research ko, may mga tao daw na nakapunta sa Biringan City. And may kaunting porsyento sa kanila, no, na nakabalik ng ligtas. Base sa mga paniniwala nila and base sa kwento ng mga nakabalik na nakapunta na sa Biringan City, may tatlong uri daw ng mga nilalang dito. Mga puting engkanto, itim, at yung mga pula. At ito daw yung pinakamataas na uri ng engkanto. Sabi nila, ang Biringan City ay nasa puso ng Samar at hindi mo daw to basta-basta mapupuntahan. And base sa mga binasa at pinanood ko at pinakinggan kong kwento, may dalawang lagusan daw papasok sa Biringan, which is yung parang puno na sobrang laki daw sa lugar na yun. Kung i-Google Map mo daw, ay makikita mo yung Biringan City, may nakatag daw na location doon. And may malalaking puno doon, dalawa yun, na yun na yung lagusan papunta doon. So, may mga tao talaga nagkwento na nakapunta talaga sila doon, and dahil sa mga puting engkanto, nakabalik sila ng ligtas dahil mga ito, ang mga ito. So, ano nga ba mga engkanto? Base sa mga paniniwala ng ibang tao, yung mga engkanto ay posible na nauna pa sa atin dito. Parang mga fallen angel sila. And kaya advanced yung civilization nila. So, malaki yung knowledge nila about sa mga bagay-bagay. So anyway, hindi naman ako expert sa mga ganitong bagay. So ito, everything I say is based on research and ini-study ko lang, okay, para sa episode. I'm not an expert. So, may mga tao talaga na nagkwento na sobrang ganda daw ng Biringan City. High-tech ito, malalaki at mas sobrang liwanag ng buong syudad nila. So, totoo nga ba talaga ito? Okay. Magbibigay ako ng example sa inyo. Dito sa Leyte, may kwento-kwento na may lalaki daw dati na dumadalaw dahil may natipuan siyang babae. At ang pangalan nito ay si Roberto Puego. Lagi daw siya pumunta dito sa Leyte, which is sa Tolosa mismo, kung saan nakatira yung mother-in-law ko. Nung mga time na yun, sobrang ganda ng babae na tipuan nitong lalaking to na si Roberto. And gwapo daw talaga itong lalaking to at parang iba daw talaga yung dating niya. Nung time na may sumunod daw sa kanya na lalaki na nung umuwi na si Roberto, eh, nagulat daw siya na papunta siya sa damuhan, which is yung part na lugar na yun, napuntahan ko na kung saan yung sinasabi nila pumapasok si Roberto Puego. Para may sapa daw doon. And dumiretso-diretso na si Roberto doon, and laking gulat ng lalaking sumunod sa kanya na nung pagka lapit niya na talaga sa sapa, bigla daw nag-iba yung lugar and sobrang laking city daw yung nakita niya. Ang ingay ng lugar, para bang Maynila. Ganun din nakita niya. Pero kung pumunta ka sa lugar na yun, which is gubat lang talaga siya, wala masyadong tao nakatira doon. So, after daw na parang nakuha niya yung loob ng babae, nawala daw yung babaeng yun at nawala na rin si Roberto Puego, never na itong bumalik. So, posible daw na yung si Roberto Puego ay isang engkanto at kinuha niya yung babaeng niligawan niya or babaeng natipuan niya at sumama sa kanya sa kanilang mundo. So, may connection nga ba? Yun yung question ko rin eh. Posible ba may connection yung si Roberto Puego sa Biringan? May lagusan din ba dito papuntang Biringan? Or ibang lugar rin yun? Diba? Kasi same yung description nila. Then, at isa pa akong kwento na which is kakilala lang namin na taga Tolosa, Leyte. Naka-experience something nakakaiba rin. <laughs> Naghahanap lang siya ng panggatong, okay? And laking gulat niya nung biglang nawala yung mga kasama niya. And napunta siya sa isang lugar na sobrang ganda ng mga kalsada, malalaki mga building, and kakaiba na yung mga tao doon. At pilit siyang pinapakain ng merong pagkain doon, pero tinanggihan niya ito. Based sa mga description niya, gawa sa ginto or silver yung mga bagay-bagay, mga building doon yung kalsada, yung mga poste. So, Base rin sa kwento sa Biringan, ganun din yung mga description nila madalas. So, is it possible na iisa lang yung lagusan ng mga to and yung mga nakita nilang lugar is Biringan pa rin? We don't know, I don't know. <laughs> Pero <laughs> based sa nagkwento na yun na kakilala namin yun. <laughs> Parang totoo talaga siya and hindi lang to once nangyari sa kanya. Twice. Ngayon, punta tayo sa mga kwento ng mga tao nakapasok sa Biringan. May isang babae na nagkwento yung lola niya daw ay may tatay na nakapunta sa Biringan City. And mga time na yun, binata pa siya. Base sa kwento niya, habang naglalaro daw siya, no, dun sa parang gubat-gubat na part dun sa Samar, ay bigla daw sa kanya may lumapit na tatlong lalaki. Nandun siya sa ilog nung time na yun. May lumapit sa kanya tatlong lalaki and mababait talaga to, nakipaglaro sa kanya, nakipagkaibigan, and nag-enjoy na talaga sila. So nung hapon na, sabi ng isang lalaki sa isa sa tatlong lalaking yun, tinanong siya, gusto mo ba pumunta sa lugar namin? And dahil sobrang bait nito, yung parang papa ng lola niya pumayag and tinanong, saan ba kayo nakatira? And sagot nila, Biringan. Taga-Biringan kami. So sabi niya, oh sige, sama ako sa inyo kasi mukhang mababait naman to. Pumayag naman yung papa ng lola niya. So sabi niya, sige ganito, pagtapak ng alas 4, hintayin mo kami dun sa bahay niyo at dadaanan ka na lang namin. Maglagay ka ng duyan at dun ka na lang maghintay sa amin. So pagtapak to ng alas 4, dumating tatlo niyang kaibigan and pumunta na sila sa Biringan City. Pumasok na siya sa isang malaking puno na sobrang laki at matanda na ito. And pagkapasok nila doon, nagulat siya sa nakita niya. Sobrang ganda daw ng lugar, ang liwanag, at marami siyang sinabi na parang may mga uri doon ng mga tao doon, iba-iba. Yun na yung puting engkanto, itim at pula. And nung andun siya, ay parang mabait naman daw mga nakasalamuha niya. Pero may mga ibang nilalang doon na pilit siyang pinapakain <clears throat> ng something na pagkain na may kulay itim na parang kanin daw. Na yun daw yung parang specialty nila. So, dahil sobrang bait ng tatlong to, naging kaibigan niya to, nangyari tumatay yung balahibo. Dahil sobrang bait ng tatlong to na engkanto, sinabihan siya na huwag mo kainin kahit anong pagkain na ibibigay nila sa'yo kung gusto mo pang makabalik sa mundo nyo.
And dahil doon, hindi niya tinanggap yung mga in-offer sa kanya na pagkain. And nakabalik siya ng ligtas. At wala namang masamang nangyari sa kanya. Pero bago siya nakabalik, nagkaroon pa siya ng mga aberya na parang ayaw siya pabalikan ng ibang mga engkanto doon, which is yung mga itim. Pero dahil mababait yung tatlo, tinulungan siya at nakabalik siya. Pero kung paano siya nakabalik ay binuhusan na siya ng sobrang lamig na tubig ng kanyang nanay ng time na yun. Dahil parang patay na daw yung papa ng lola niya. Ilang araw na daw nakahiga sa duyan, parang walang buhay na. Nung pagkabuhusan ng tubig ay naalimpungatan siya at nakalabas siya sa Biringan. Yun yung kwento ng isa sa mga nakapasok doon. And posible na naginip lang siya, pero na-explain niya talaga yung mga nangyari, no? And ako, hindi ko talaga alam, no? I'm still skeptic, no? Pero I still believe na there's an unseen force na nagko-contradict, no, sa mga bagay-bagay na nagbibigay ng mga kababalaghan dito sa mundo. Pero I don't know about Biringan. But it is possible that it exists until now. Kasi we don't know, di ba? May mga fallen angels. So, ngayon, may second pa na kwento. Pero bago ko yun ipagpatuloy ay may pinanood ako na video na may grupo na pumunta mismo sa Samar para i-interview yung mga taong yun. And there are few people, which is matatanda na, ang nakapunta doon. And sabi nila, nakabalik sila dahil never nila kinain yung pagkain na in-offer sa kanila doon. So, yung iba daw ay hindi nakabalik. Pero, itong kwento na i-share ko is sobrang tanda na ito ng kwentong to dahil dati daw, may parang cargo ship na magdi-deliver ng mga gamit and appliances sa Samar. And laking gulat nila na sa location na to, no, parang never pa nila ito napunta, parang first time sila magdi-deliver dito. So dumating yung barko sa Biringan City. Hindi nila alam na Biringan yun, okay? So nag-stop sila doon. And yun na talaga yung parang location kung saan dapat sila pumunta para mag-deliver. So bumaba sila, may city na sobrang laki and maliwanag talaga and sobrang daming tao. So, di ba may usually pag nag-deliver ka ng appliances and mga gamit, so may mga grupo talaga na parang bababa sa barko para tumulong sa pag-transport ng package. So, nung time na yun, parang may mga kasama sila na hindi na nakabalik. So, yung nangyari ay parang binaba yung gamit and parang nag-explore-explore sila sa city. And yung iba ay nagstay sa barko. Natulog sila and nung sumapit yung umaga, Nagulat sila na wala na yung city na pinuntahan nila. And puro puno na lang na malalaki ang nakikita nila. Hindi nila mapaliwanag kung ano nangyari. Pero hindi na rin nila makita kung asan na yung ibang kasama nila na bumaba. So, dahil sa hindi nila naintindihan ano nangyayari, ay umalis sila sa lugar na yun and umuwi na sila sa lugar nila. Years passed, yung isa sa mga taong nawawala sa grupo nila or sa barko na yun, nagsulat and sinabi na masayang masaya siya, sa Biringan City siya and nakapag-asawa na siya doon. Sobrang ganda ng lugar na doon and may sariling pamilya siya doon. So, <laughs> hindi ko ma-explain no, kung totoo ba talaga to or ano ba, fiction lang ba to, and gawa-gawa lang imagination na ng mga tao. Pero kayo, what are your thoughts about it? Totoo nga ba talaga ang Biringan? And base sa mga lokal sa Samar, totoo ang Biringan City. Till now, it's still a mystery kung totoo ba talaga ang Biringan. Pero there's a lot of stories out there na nagsasabi totoo ito. So, if you're a believer, drop a comment and let me know. So, hanggang dito na lang ating episode and hopefully nagustuhan niyo ito. And paabutin natin ng 500 likes tong video na to. And para sa mga bago nating viewers, don't forget to like this video, give a comment, and subscribe. And abangan niyo yung bago nating episode. Ito ay kwento ng isang kalsada sa Cavite. Madadaanan nito yung silang. And isa itong shortcut. And hindi siya makapaniwala sa nangyari sa kanya nung dumaan sila doon ng mga kaibigan niya. So, abangan niyo yun. So, hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa susunod.